Taas ang kamay ng mga gustong yumaman. O di ba lahat tayo? Siyempre naman, kaya nga may kani-kanya tayong goals sa buhay. Pero sabi nga, nasa diskarte pa rin yan kung paano aasenso ang isang tao. Tulad na lang ng successful na batang negosyante. Aminado mang gimikera pero hindi mo tataasan ng kilay dahil level up naman ang kanyang mga naabot sa buhay. Paano ba nagtagumpay si Jean? Ano ang kanyang naging inspirasyon para makarating sa kinaroroonan niya ngayon? Tara at mapawaw sa kwento ng Gimikerang Negosyante.
Ang importante ay you enjoy life and you work hard para balanse ang buhay.
Lipstick? Eyeliner? Blush on? Mga makeup na pampaganda. Lahat ng yan hilig na ni Jean Bonilla kahit nung siya'y bata pa.
Ay, nakulay! Ginamit mo na naman yung makeup ko. Alam mo bang bata ka pa?
Hirap man sila sa buhay pero para sa kanya hindi ito dahilan para hindi pumustura. Kaya ang kanyang mommy napapailing na lang talaga. Ang pagpapaganda sa sarili ay nadala niya hanggang sa kanyang paglaki dahil para sa kanya, do what makes you happy. At dahil sa angking kagandahan, talaga namang takaw tingin si Jean sa mga lalaki sa kanilang lugar.
Ang mga makeup ko po kasi, ayan po yung mga best friend ko. Na ayan po, habang ginagamit ko sila, nawawala yung lungkot ko. Tapos, para ko na din silang best friend na nagbibigay nga confidence sa akin para mawala yung lungkot na nasa sarili ko, ganun.
Pero tulad ng ibang kabataan, may mga teenage problems din siyang pinagdadaanan. Sa pag-aaral, pagmamahal, maging sa sarili niyang gusto na hindi makuha dahil sa kakapusan.
Ang hindi po alam ng mga tao, syempre po meron din po akong problema sa family ko, minsan, ganyan. Minsan din po sa friends. Nabully po ako dati and akala po nila kaya nila akong apak-apakan and weak ako. Pero silently, I'm a fighter.
Ang kalungkutan at pagkadismaya ang dahilan kung bakit nahilig si Jean sa pag-good time. Walwal kung walwal daw ang dalaga na parang wala nang bukas. Kaya binansagan siyang Princess of All Night Outs ng kanilang mga kaibigan. Ang masaklap pa, dumating na siya sa puntong ubos biyaya.
Lasing na ako, be!
Sabi ko sa'yo eh, uwi na tayo eh.
Wala na rin siyang natitirang lakas pang-uwi dahil sa sobrang kalasingan. Kaya pagsusuka sa kalsada ang inaabot ng dalaga.
Si Jean kasi noon pasaway. Siya yung klase ng bata na parang hindi siya nagpo-focus sa pag-aaral, panayang lakwatsa, panayang pasaway. Siyempre, kaming mga magulang, iniisip namin yung future niya. Kaya madalas na napapagalitan siya.
Makulit na pasaway. Mabait naman siya. Kaso, siyempre, bata. Minsan sumusuway.
Pagputok ng araw kasabay ng pagising ng kanyang ina,
Nay, inumaga ka na naman. Galing ka na naman sa gimikan. Araw-araw na lang ba? Gigimik ka? Hindi ka na ba mag-aaral?
sermon agad ang kanyang nagiging almusal.
Makakatapos ka pa ba niya ng pag-aaral?
Wasted ang gimikerang dalaga. Pero imbis na magalit, awa sa magulang ang nararamdaman niya dahil aminado siyang lumalagpas na sa limitasyon ng kanyang pag-e-enjoy. Hanggang isang araw, isang sitwasyon pala ang tatapik sa kanyang pagkatao.
Akala mo maganda ka? Mas maganda pa ako sa'yo eh!
Dahil ang kanya palang kagandahan na kinaiinggitan ng iba, ay siya rin palang kapintasan na ibabato sa kanya.
Masakit po sa akin na masabihan na ganda lang ang meron ako and wala nga daw po akong utak, ganun, tamad daw po ako. Pero alam ko po kasi sa sarili ko na may mararating ako at may talino din po ako and magaling din po ako sa ibang bagay.
Aasenso ka! Yan ang bulong ni Jean sa sarili habang nakatingin sa salamin. Hawak ang mga makeup na itinuturing niyang mga kaibigan, naisip ni Jean na simula ng pagbebenta ng pampaganda.
Kinausap ko po yung sarili ko kung hanggang dun lang po ba talaga ako, kung ganda lang po ba talaga yung meron ako. And tinignan ko po yung sarili ko sa salamin and sinabi ko po na hindi, hindi ka lang hanggang dun, magtatagumpay ka at magiging successful kang tao.
Mula sa wala at nahusgahang walang mararating, nagpursige si Jean mag-online selling. Pinatunayan niya na kaya niyang umasenso at isinama pa niya ang ilan sa mga kabataan na tulad niyang gimikero. At di nga nagtagal, sa sipag at tiyaga, naging negosyante na nga ang dalagang gimikera. Sa edad na 17, ibang klase na ang narating ni Jean. Nakapagpagawa na ng sariling bahay at may magarang sasakyan. May mga paupahan na din.
Sobrang saya at saka sobrang proud. Kasi hindi ko akalain na na yung ini-expect ko na walang mararating, Bonggang-bonggang negosyo niya.
Napaka-thankful siyempre. Lahat ng natamasa namin dahil din sa kanya.
Pero ang mas tagumpay niyang itinuturing ay ang nakatulong siya sa iba.
Na-inspired po ako kay Jean kasi nung una estudyante lang siya, tapos kung ano na po yung narating niya ngayon, ibang-iba na po. Ganon din po ako noon na working student, tapos unti-unti, maabot ko rin po pala yung pangarap ko katulad po niya.
Hindi po kasi madamot si Jean. Simula ng pagkabata, maganda yung kanyang puso o intention sa buhay.
YOLO! You only live once, ika nga. Kaya parte pa rin ng buhay ni Jean ang kasiyahan at pagpaparty, pero hindi na tulad noon. Na ubos biyaya parati at walang pakialam. Dahil ngayon, alam na ni Jean ang kanyang calling sa buhay. Ang kanyang obligasyon, ang kanyang prioridad, ang tumayo at harapin ang araw kasama ang mga taong nagmamahal at umaasa sa kanya.
Para sa mga kabataan dyan na kagaya ko, dapat po mag-enjoy kayo sa buhay nyo, pero alam nyo dapat yung priorities nyo para hindi kayo mapasobrang gala, ganyan. Dapat balanse lang yung buhay nyo. At sa abot po ng aking makakaya, tutulong po ako para maabot po ng mga kabataan yung pangarap nila.
Aminin natin, talagang nakakatulong ang itsura o kagandahan ng isang tao. Pero siguro dapat hindi lang beauty, but brains. Haluan mo pa ng kagandahan ng kalooban. Kaya tulad ni Jean, nako, ang aming programang Rated Korina ay patuloy ding gumaganda ang pinapalabas sa inyo kada linggo. Dahil sa inyong pagmamahal at suporta, at syempre tayo'y nakakatulong sa nakararami at magbigay po ng inspirasyon sa mga kabataan at mga nanay. Yan ang aming prioridad at adbokasiya. Mula noon na hanggang ngayon, hindi po namin kakalimutan ang aming pangako na magpasaya at magbigay pag-asa sa mga kabataan at mga nanay.
Barangay Tugatog, handa na ba kayo?
Sa aming pamimigay, syempre may social distancing pa rin. Pinagmask ang mga bata at nanay. Sa tulong ng ating mga sponsors at mga bago kong Korina Angels na talaga namang parami ng parami, may grocery ang mga nanay, safety kits, at pampaganda galing kay Jean. May pagkain din.
Basta tulong-tulong tayo. Congratulations, Jean! Hindi ka lang umasenso sa buhay, nakakatulong ka pa sa marami. Nagmamalasakit at patuloy ang inyong suporta. Thank you! Darating ang araw na wala ng bata sa Luzon, Visayas at Mindanao nanatiling nakapaa. Ang saya-saya, di ba?